Mayroon tayong bagong pagtuturo tungkol ito sa Korean apps. Isang panood mo lang, mayroon kang makukuhang points. Okay? Manood ka at mag-comment at mag-bell or mag-subscribe sa aking YouTube channel, mga idol. Mahalaga to. Maraming walang hindi nakakaalam nito tungkol ito sa Korean apps, mga idol. Isang panood mo lang sa video, mayroon ka nang makukuhang points, no? Ito mga idol, isang apps na CELEBE Asia, mga idol. Dahil membro ako sa CELEBE Asia, ito mga idol. Paano magpa-download sa CELEBE Asia apps? Una, tawag dito Facebook. Facebook profile. Una, Facebook mga idol ha. Facebook. Kung wala kang Facebook, pangalawa, kung wala kang Facebook, Google. I-connect mo sa Google, mga idol. Google. Kapag i-connect mo sa Google, automatic na yon mga idol. Nakakonect na yung CELEBE app sa iyong Google account, mga idol. Automatic na yon. Nakalagay na yon. Ang kailangan mo doon, baguhin mo yung pangalan. O ganun pa rin yung pangalan mo sa Google account. Sin pa rin sa CELEBE account mo. Kung ganun pa rin gusto mo, huwag mo na baguhin, mga idol. Yan mga idol. Oh. O kung wala kang Facebook, dalawang option. Mag-Google, mga idol. Google ha, Google. O to. Tingnan niyo yung kuwan ko, yung aking CELEBE account, mga idol. Ito, panood na rin mga idol. Buddy, tingnan natin. Ito mga buddy, tingnan natin. Doon tayo sa Play Store. Tapos i-search natin yung CELEBE apps, mga idol. Oh. CELEBE, type CELEBE apps. Ayun mga idol, oh, ibig sabihin, naka CELEBE install, ibig sabihin na-install na yung account yung sa iyong para sa CELEBE, mga idol.
Ito guys, ay pindutin natin yung CELEBE account natin. Panoorin natin yung video kung may dagdag ba yung points natin kung kapag manood tayo ng video, no? Ang gawin nyo I like, comment, optional kung mag-comment kayo. Yun, no, may dagdag, no? O, yan, no? Okay, manood ka ng video, like, comment, optional mag-comment ka doon. Tapusin niyo yung video. You know. Diba? Simple lang yung very, very friendly ang CELEBE apps, mga idol, mga buddy. Yan, no? Pwede ka magsayo-sayo doon, katulad ni ate, yun, no? Kimbot-kimbot.
Mga buddy. Optional yan. Kung ayaw mo baguhin yung pangalan, tama, pwede yun, pwedeng pwede yun. O, di ba? Manood ka ng video, may points ka agad, di ba? Kapag umabot ka ng 50,000 points, oh, simple lang. Ma-withdraw mo kaagad ang CELEBE points, mga idol. Simple lang, di ba? Kasi, utak gamitin, mga idol. Kailangan magkaroon ka ng extra income sa iyong, lalo na ngayon dahil mahal ang bilihin, mga idol, di ba? Kahit may trabaho ako, kailangan magkaroon din ako ng extra income, mga idol, di ba? Simple lang magkaroon, mga idol, mga yung ganyan na apps. Lusubin na natin yan dahil mayroon tayong makukuhang pira dyan, mga idol, ba? Okay, salamat mga idol, mga buddy.